Oh guys, good morning. Um, nandito tayo sa ano na Ocean Park. So ito yung ano ba itong mga boss na ito, mga bossing, oh. Yung marami mga boss na nakapark dito. Ito yata yung pang ano kasi pare-parehas ng kulay. Bawat isa uh, parehas ng kulay. Yan, oh. So dito tayo dumaan sa Ocean Park from uh, Manila. Ocean Park. Alam naman natin na sa mga taga Manila at uh, marami na nakakaalam nito na Ocean Park, no? Dito, dito sa tapat po natin na Ocean Park. Talagang marami na nakakaalam dito sa tap, ano ng grandstand. Ito yung grandstand mga kababayan, no? Marami pala nag-ano dyan, no? Ah, naglalaro. Laro, basketball. Dito, napakaganda dito guys. Kay solid, oh. Napakaganda, napakalinis. So marami dito naglalaro. Hindi, hindi ko na napakita sa inyo ng video. Dito po sa ano ng area po ng uh, ano na Luneta. Kasi nakaano tayo mga guys. Naka-drive tayo pero maganda dito. Kita niyo na lang, no, napakalinis. So dito tayo sa ano na Manila Hotel. Yang Manila Hotel ay nandito um, sa may B C P five dito, B C P five. So kita niyo na lang mga idol, no, napakaganda pala dito. Sa mga nagpa-parking dito. Pero may uh, hindi ko alam kung ano ba, magkano ba ang twenty-four hours. So pero may na makaparking dito na sasakyan. Yung mga walang parkingan sa bahay, dito na sila nagpa-parking. Nagbabayad lang sila dito. Yung mga sasakyan. Yun lang, pag nag-ulan, kailangan may dala kayong ano, may sapin.